Cash G nga pala ng etivac. Muling nanliligaw sa'yo. Hindi ako titigil hanggat hindi napapasagot yung oo mo. Oh, shit! Sana all!
Hindi ka niya mahal.
Huwag naman ganun, idol. Kaya kung hindi siya, wag na lang. Maraming babae, katumbas niyan. Ayan lang, oh.
Parang ganito ba?
O, kunyari, maraming babae, maraming babae, maraming babae ito.
Eh, ganun yun eh. Ganun, ganun, ganun.
O, di ba, mas Maraming babae, mabigat.
Maraming babae ito eh. Oh.
Si Joy.
Wow! Sana all! Swerte!
Burger sa akin. Nay! Labog ka!
Hindi ko makuha ang soft drinks ko. Okay yan. Hindi pa nga ako tapos eh. Oh! Wala akong barya.
Hindi ako nanghihingi ng barya, miss.
Ay, hindi ba? Akala ko nang
Cash G nga pala ng etivac. Muling nanliligaw sa'yo. Hindi ako titigil hanggat hindi napapasagot yung oo mo. Oh, shit! Sana all!
Ano ka, cash G ng etivac? Ang dami mo namang pangalan. Sa pangalan pala, hindi ka nakakilala. Paano pa kita pagkakatiwalaan yan?
Okay lang, hindi mo kilala sa pangalan mo. Maaalala naman ako ng puso mo. Sana all.
Paano kang maalala ng puso ko eh? Ayoko nga Ano naman?
Miss, kumain ka na ba? Gusto mo ng burger?
Well, Well, para saan ba ito, Well?
Burger ka sa akin. Ha?
Oh!
Ay.
Shota mo na ba yan?
Ha?
Shota mo na ba yan?
Hindi ko pa nga ako sinasagot niyan eh.
Tagal, tagal na niya, di pa rin.
Ha?
Well, tigilan, hindi ka niya mahal.
Huwag naman ganun, idol. Kaya kung hindi siya, wag na lang.
Ayun, no?
Baduy naman.
Hindi. Hindi ah.
Mga baduy na ba na?
Siya yun.
Hindi. Ano, pwede mo magtanong?
Sige, magtanong ka.
Bakit?
Anong bakit? Tanong sa tropa niyo kung bakit.
Pinapahirapan mo to?
Alam mo,
Uy, ginusto niya yan.
Alam mo, ikaw lang nagpapahirap sa akin.
Siya may gusto niya. No, ano naman?
Sa bagay, sa una naman talaga mahirap eh.
Oo.
Pero pag nasagot niya na ako, puro sarap sa pakiramdam na.
Oh.
Di ba?
Well, kukunin mo na yung kiliti niya.
Oo, kukunin ko lang.
Alam mo, sabi mo nung nakaraan, napapagod ka na sa mag-ikot ng mundo.
Oo.
Kasi gusto mo siya na, sa kanya ka na magpahinga.
Ayun!
Ano?
Miss, may sasabihin pala to. Sabi niya, ikaw lang sapat na, sobra pa. Ayun!
Ayun!
Nakakakilig!
Pangit.
Ano? Hindi ka pa ba kinikilig?
Walang kinikilig sa sarili mo eh.
Sabi ko, oh. Sabi ko sa kanya, uy, ba't hindi ba napapagod yun? Takbo na takbo sa isipan ko to.
Ayun!
Ayun, no?
Sana all.
Ayun, oh.
Dati na.
Seryoso ka ba? Nakikilig na ako eh.
Oh, Dre, alam mo, Dre, ah.
Oh.
Ang dami nakapila na eh, above.
Oh.
Wala akong pakialam sa inyo.
Bakit naman?
Ito yung gusto ko.
Ayun, no?
Tignan mo, Dre, ah.
Swerte.
Maraming babae, katumbas niyan. Ayan lang, oh.
Parang ganito ba?
O, kunyari, maraming babae, maraming babae, maraming babae ito.
Eh, ganun yun eh. Ganun, ganun, ganun.
O, di ba, mas Maraming babae, mabigat.
Maraming babae ito eh. Oh.
Si Joy.
Wow!
Swerte!
Gawa pang timbangan.
Swerte mo, idol.
Well, ba't baliw na baliw ka sa kanya? Ano bang meron siya na wala sa kanila?
Di ko alam eh kasi actually ano eh, pihikan ako eh.
Yun oh, pihikan lang oh.
Pihikan pang nalalaman.
Alam mo, hindi ako naliligo ng ebab kasi ano nga ako, torpe.
Oh. Pika, torpe oh.
Pero, ewan ko niya, pagdating sa kanya, nawawala yung pagka-torpe ko eh.
Ayun!
Ay, oh.
Well, di ba sinasabi mo hinahanap mo yung puso mo? Na kanino ba?
Oh. Nandyan!
Saka Will, ngayon wala, kasi tayo magkaasawa.
Wala sa akin.
Ba't dati ang angas, so ba't ngayon hindi na?
Wala na.
Ba?
Ayoko na. Ayoko na bumalik sa gulo.
Bakit?
Kung ito na kasama ko.
Ay, ayun oh.
Pangit talaga na banat. Dati na.
Miss, ano? Cash G na to ng etivac ko.
Kaya mo magbago para sa kanya?
Ano?
Kaya mo iwan magiging gago mo para sa kanya?
Gago. Dre, ito ha.
Oo.
Dati na akong gago.
Oo.
Dati na akong gagi.
Oo.
Pero sa kanya lang ako nagwagi.
Ay, ano?
Ayun!
Kahit hindi.
Gagi, nagwagi.
Oo.
Tang ina. Sana all.
Ano yun ha?
Tara mo, Dre ha.
Vice yun ha?
Dating gago, binago.
Ayun oh.
Wow, sana all.
Well, kinikilig na well oh.
Kinikilig na.
Mga badoy na banat naman yan. Wala bang bago?
Gusto mo babago?
Napag-iwanan ka na ng panahon sa mga banat mo.
Ala ka.
Ulo ko.
Kasi kung magbabago ako, ayoko baguhin yung sarili ko para magustuhan mo lang.
Ayun.
Ayun, oh.
Daming alam.
Papakita mo kung ano ka talaga.
Kung ano ako, ipapakita ko sa kanya.
Ayun.
Ano, miss? Sagutin mo na ako.
Ayoko, dami mong alam.
Sagutin mo na.
Ayoko nga.
Miss, para sa'yo, burger.
Bigyan mo na yung burger oh. Ayun oh.
Hamburger ka sa kanya, miss.
Hamburger ka sa atin.
Para pag malungkot ka, yayakapin mo lang yan.
Oo.
Oo nga, may isip mo siya.
Kaya, pag ano, Dre, kaya tulog siya.
Hindi ko na kailangan yan.
Oh.
Napapatawa ko na yung sarili ko.
Ulo.
Tulog ka ba?
Ano ba? Eng, eng?
Ano yun?
Ano, miss? Ay, alam ko na kung bakit siya ganun.
Bakit?
Bakit?
Baliw siya sa akin.
Ayun.
Oh!
Asa ka?
Well,
Langit lang ang
ang nakakaalam
Asa ka?
nakakaalam ang nilalaman ng puso ko sa
ang nilalaman ng
Ayun, oh.
ayun na, well.
pagmamahal mo.
Tanong ba't lagi siya nakangiti?
Ay nga pala, miss.
Masaya.
Oh.
Wait lang ah. Ba't ka pala lagi nakangiti?
Eh, ano bang pake mo?
Ay, siguro masayahin ka bagay sa'yo eh.
Eh, ayun na!
Wala ka, pang tatay na banat, pangit.
Ano, miss? Miss, ano? Hawak mo.
Akin na nga.
Miss, wait lang ah.
Ayun oh.
Baka ano, ayusin ko lang tong ano mo.
Gusto mo?
Hindi, wait lang.
Wag na!
Ayusin ko lang to, ayusin ko lang to, ito.
Nothing's gonna change my love for you. You ought to know by now how much I love you.